Hi guys! Another day in my life here in Shanghai, China. Papunta nga pala ako sa isang event ng mga kababayan natin dito sa Shanghai. Kaya sasakay tayo now ng Subway Rapid Transit nila. Buti na lang walang masyadong tao. Kaya ayan guys, napakalinis, parang bago lagi ang subway train nila. Fast forward, after one hour sa subway train, nandito na ako sa place papuntang Found one five eight at Breeze Bistro Bar. Ito ang papasok bago makarating sa loob, bababa ka muna. At ito ang bubungad sa loob, maraming iba't ibang resto bar na pwedeng pasyalan. Nagandahan ako sa place na pwedeng mag-unwind together with your friends and family. Ganap ito nung May twenty-six of Sunday at sakto day off ko. Isa sa mga Pinoy na organizer na nag-invite sa amin ng mga friends ko. Shout out sa'yo, Nadia, super enjoy at super busog sa mga masasarap na pagkain ng mga Pinoy. Ito ay isang event sa mga kababayan natin na mga Pilipino dito sa Shanghai na kung tawagin ay The Band Room Kitchen. Ihaw, Ihaw, Fiesta, Pagkain Pinoy at Ihaw na matatagpuan sa Found one five eight at Breeze Bistro Bar, Line thirteen, Middle Huahui Station, Exit three, or Line fourteen, Congressional C P C Station, Exit seven. At etong mga in-order namin, lechon pares, pansit canton, sisig, sapin-sapin, cassava cake, barbecue at kilawin. Maraming mga iba't ibang pagkain na Pinoy na pinrepare. Like itong mga napakasarap na dessert, mga puto cheese, cassava cake, ube halaya, leche flan at marami pang iba. Meron din pala silang mga refreshing, di mawawala ang halo-halo special at syempre iba't ibang mga drinks to order. At eto pa guys, ang mga ipapakita kong mga food na pinrepare nila. Keep on watching! Meron din palang banda na kakanta to perform. Sayang di na namin naabutan kasi malayo pa kami at maagang papasok sa work kinabukasan. Sobrang sulit guys at busog. Worth it na pumunta at maraming maraming salamat po sa inyo sa ganitong event para sa mga kababayan natin dito sa Shanghai. Shout out po sa lahat ng mga nag-prepare. At siya pa nga pala guys, pwede tayo mag-order sa kanila through online. Message nyo lang po ako at makikipag-connect ako sa kanila. Hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. Bye!